Kinuyog ng mga kaanak ng isang pasyente ang tatlong staff ng isang ospital sa India. Hindi raw kasi sila pinayagang pumasok sa ICU kung saan naka-admit ang kanilang kaanak. Narito ang Frontline News Abroad.
Masdan ang tatlong medical staff na nagpapahinga sa isang bakanteng higaan sa ospital ng Uttar Pradesh, India. Maya-maya, sabay-sabay nagdatingan ng anim na lalaki at lumapit sa kanila. Unang nilapitan ng staff na yan na biglang hinampas at sinampal ng dalawang lalaki. Dito na nagkagulo kahit may dalawa pang pasyenteng nakakonfine sa kwarto. Sinubukang awatin ang mga suspect pero hindi sila nagpatinag. Tuluyan lang natapos ang gulo nang dumating na ang mga otoridad. Duguan naman na dinatna ng tatlong biktima. Base sa investigasyon, kapatid at mga pamangkin ng isang Indian politician ang mga nanugod sa ospital. Nagkainitan daw nang hindi sila payagan ng mga staff na pumasok sa ICU. Inirereklamo naman ang verbal abuse ng mga kaanak ang mga staff. Iginiit din nila na ang mga staff daw ang unang nanakit dahil pinictura nila ang pasyente sa ICU. Parehong panig ang nagsampa ng reklamo laban sa isa't isa. Iniimbestigahan naman ng mga pulis ang nangyari. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.